Okay mga ka-team, Team Danhozee Auto Repair Shop. Ayan, mayroon na naman tayong bagong i-DIY dito sa ating Nissan Almera. Meron kasi sa ating nag-message about sa Nissan Almera daw, kung bakit daw mainit ang makina ng Almera. Hindi daw normal ang init. Bakit nga ba? Ayan ang mga cause. Magbibigay tayo ng idea kung bakit mainit lagi ang makina. Mainit, normal ang makina. Pero yung sobrang init is hindi po siya normal. Yan. Kaya ibibigay natin kung bakit sobrang init ng ating makina, kung ano yung mga nagiging problema or ano yung nagiging issue. Okay, number 1. Pag mainit ang makina, sobrang init, hindi siya normal, maaring palyado. Yung palyado natin is yung tinatawag na sa English is misfire. Ano ba yung cause ng misfire? Ito ang issue ng Nissan Almera natin lagi. Ang issue ng Nissan Almera natin mga ka-team is yung spark plug natin. Once na may bumigay na isang spark plug dyan, is palyado na po. Makikita nyo na po, ang ating makina is nagba-vibration na, and then ang tunog ng tambucho natin is tug tug tug, pugak-pugak kung tawagin. Ayan. Isa po yan kung bakit mainit ang ating makina. Dahil palyado or misfire dahil sa ating spark plug. Ngayon, pag nagpalit tayo ng spark plug, kailangan apat para set talaga po siya. Mas maganda po. Ngayon, ano pa yung kasunod na maaaring maging cause ng mainit na makina? Ayan mga ka-team. Siyempre mga ka-team, ang mga kasunod nating magiging mainit ang makina is palyado pa rin. Ano ba yung cause ng palyado? Yung palyado, una, spark plug. Ngayon, ignition coil. Meron tayong ignition coil dito na ito. Ayan. Mapapansin nyo, ito po ang ignition coil na nagbibigay ng kuryente papunta kay spark plug. Pag nagmi-misfire na rin po siya o wala nang nilalabas na kuryente, is ma-vibration po, pupugak-pugak po yung ating tambucho, and then mainit po ang makina, hindi po normal ang init ng makina. Ayan po mga ka-team ha, tandaan nyo po. Isa pa po sa cause ng ating mainit na makina is yung ating oxygen sensor bank 1. Yung oxygen sensor bank 1 naman po mga ka-team, hanggat hindi po siya nagche-check engine is ibig sabihin po okay po sa atin, okay po si oxygen sensor bank 1 po natin. Yan po, magbibigay po ng code niya na P0132. Yan, ayun po yung code niya na oxygen sensor 1 bank 1. Ayun naman po ang located naman po doon sa likod. Ngayon ho mga ka-team, syempre ho, hindi ho siya papalitan hanggat hindi po lumalabas yung check engine or pag in-scan hindi siya lumabas, possible po nandun po ang ating problema. Yan ha, kailangan lalabas sa scanner natin na oxygen sensor 1 bank 1. Kaya doon lang tayo magpapalit ng ating oxygen sensor. Ngayon nandun naman tayo sa makina, syempre okay na po. Yan.
May nagtanong pa, kung air filter po ba sobrang dumi as hindi na po siya ano ba tawag doon? Sobrang dumi na, no? Baradong-barado na. Nagko-cause rin po siya ng ating palyado. Yan po. Kaya pag namamalya po tayo, automatic po, iinit na naman po yung makina natin, hindi normal. Basta cause ng palyado, sobrang init ng makina. Mararamdaman nyo, hindi normal ang init ng makina. Ngayon po, ang kasunod naman natin, siyempre sa cooling system naman po tayo. Halimbawa po, 3 to 4 years to 5 years na ang ating sasakyan at hindi na po normal ang init ng ating sasakyan, pwede po natin i-check yung ating thermostat. Kasi yung thermostat po natin is nadidelay na po yung temperature niya. Na 82 Fahrenheit up is sobrang tagal niya na po mag-open. Kaya ang nangyayari, sumusobra na rin ang init ng ating makina bago umikot ang radiator fan, ang signal ng radiator fan. Isa rin po yan kung bakit mainit ang makina dahil delay na po ang ating open ng thermostat. Dahil nga po syempre sa tagal na rin ng thermostat, 3 to 5 years pwede nyo na hong papalitan yan. And then check nyo naman po yung atin naman pong water pump. Yung water pump naman ho natin, nagko-cause rin po ng init ng makina yan kasi po siya yung nagsisirculate sa ating coolant papuntang makina and then papuntang radiator. Ayan po ang circulation yan. Ngayon po, yung ating water pump is pagka puro ribaba na po o corroded na po kasi tubig lang ginagamit natin, kumakapal po yan or numinipis. Kaya rin po nagko-cause rin po ng init ng makina na hindi po normal. Pero normal po na mainit ang makina, lalo na pagka ginagamit, long drive. Pero mararamdaman nyo naman po pagka sobrang init po talaga ng makina. Siyempre, pag sobrang init ang makina mga ka-team, hindi po normal yon. Talagang nakakapaso na po, hindi po normal yon. Tapos yan, nasabi na natin sa about sa misfire para uminit ang makina, nagko-cause ng init ng makina. And then sa cooling system rin natin, mai-check rin natin kung bakit rin umiinit ang makina. Minsan naman, sa coolant naman po, dahil sa sobrang tagal na ng coolant natin, hindi tayo nakakapagpalit. Yung sinasabi nilang coolant na long life, syempre, iba pa rin po kung nakakapagpalit rin po tayo ng coolant. Kasi mas yung pinakalamig niya, yung freezing, yung chemical freezing niya is makakapag-prevent para maging malamig ang makina natin. Ayan po ha. Meron po tayong tinatawag na dalawang coolant. Isa po yung mixture na 60-40 and then meron naman po tayong ready to use para sa mga pambanto. Ngayon, sa mga nagtatanong about do sa coolant, Ang stock po natin ng ating coolant is color blue pagka brand new ho natin binili. Ngayon kung meron kayong mabibiling color blue, mas maganda po na iyon rin po ang ipambanto nyo. Kung nagpalit na kayo ng coolant 60/40, tapos green na, kailangan nyo naman po ilagay pambanto is kulay green. Wala naman pong problema yon. Ngayon lang po, syempre, bakit umiinit yung makina? Yan, about nga dito, nagkikwentuhan tayo para malaman nyo kung ano yung mga cause na pag-init ng makina. Yan po ha. Ayun yung mga basic na ating gagawin. Syempre, kailangan natin malaman kung bakit ganon. Maaari rin pong radiator, kasi yung radiator natin, pag barado, is hindi na makakapag-circulate ang coolant po natin. Ngayon po, yung coolant po natin, bubulwak naman sa ating radiator, dito sa reservoir, saka dito sa ating radiator cap. Pagka lalo na blinid natin, bumubulwak. Ayun, possible, barado radiator, hindi nag-open thermostat, o sira na yung pinaka-flapper ng water pump. Kaya po siya nagko-cause ng overheat. Yan, meron tayong mga video dyan mga katim para malaman nyo rin about sa pagpalit ng thermostat, sa pagtamang bleeding ng ating coolant, para ma-share naman namin sa inyo kung ano yung nangyayari. Kasi itong mas maganda yung mas marami kayong nalalaman kaysa yung ano ba tawag doon? Basta pagka tatakbo kayo, diretso na kagad kayo sa auto shop. Mas maganda yung meron kayong alam sa inyong sasakyan. Siyempre ho, kahit hindi naman ho nangyayari sa inyo yung ganong issue, eh mas maganda na rin po na napanood nyo yung paliwanag namin. In case na mangyari sa inyo, may idea po kayo kung bakit hindi normal yung init ng iyong makina. Yun po mga ka-team. Kaya namin sinasabi to is para po sa inyo, and then makatulong po kami sa mga kagaya nyo po na gustong magkaroon ng kaalaman sa ating sasakyan. Siyempre po mga ka-team, mas maganda yung nagkakaroon tayo ng idea kahit konti, o hindi man tayo mag-DIY, at least meron tayong nalalaman. Okay mga ka-team, Team Danhozee Auto Repair Shop, yan, handang magbigay ng DIY tips. Yan, kasama natin si Junel. O Junel, shoutout mo naman yung shoutout mo para makahabol ka naman.
Shoutout sa pamilya ko nasa abroad.
Ayan, yes, bago natin si Junel. Yan, bago natin dito sa shop yan. And then, okay mga ka-team, at maraming maraming salamat. Sana napagbigay na naman kami ng mga bagong DIY tips para sa inyo. Paalam, goodbye.